Maaaring magsampa ng panibagong kaso sa International Court ang Pilipinas kung magkukulong ang China ng mga Pilipino na papasok ng walang pahintulot sa pinag-aagawang lugar sa South China Sea. Ito ang iginiit ni Senate Special Committee on Admiralty Zones Chairman Senator Francis Tolentino nang matanong tungkol sa bagong regulasyon ng China na ikulong ang mga dayuhang manghihimasok sa pinaniniwalaan nilang kanilang teritoryo. Paliwanag ni Tolentino, nakasaad sa UNCLOS na ang isang coastal state ay maaaring magpataw ng parusa para sa paglabag sa fisheries law, pero hindi pwedeng kasama ang pagkakulong sa mga ipapataw na parusa. Binigyang diin ng senador na malinaw na mali ang ginagawa ng China at maaari rin nating ireklamo ito sa International Tribunal on the Law of the Sea o ITLOS o sa International Court of Justice. Una nang kinundina ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang direktibang ito ng Beijing at iginiit na hindi ito katanggap-tanggap para sa Pilipinas. Ito si Nimfa Asuncion para sa Radyo Pilipinas.